Ang nag-alab sa aking puso ay galit at isang walang hanggang kawalan. Nung bata pa ako, isang karaniwang bata lamang ako mula sa isang liblib na nayon. Tulad ng karamihan sa mga bata roon, hinahangaan ko ang mga bayani at mga kabalyero sa mga aklat at pinapangarap kong maging isa rin sa kanila balang araw. Isang tuyong sanga ang naging espada ko, at isang lumang mangkok na tanso na aking nakuha mula sa kusina ang naging aking helmet. Kami ng ibang mga bata sa nayon ay nagsama-sama at naglaro sa mga burol, nagpapanggap na mga bayani at mga hari ng mga demonyo. Ang mga alaalang iyon, tila isang malungkot na himig na paulit-ulit na tumutugtog sa aking isipan. Nakakatawa mang isipin ngayon, isa sa mga batang babae na aking kalaro ang gumaganap na prinsesa. Siya si Ella, nag-iisang anak ng may-ari ng tanging bahay panuluyan sa nayon. Ang kanyang ina ay dating kasambahay sa isang maharlikang pamilya bago lumipat sa lalawigan kasama ang lolo ni Ella. Namana ni Ella ang kagandahan ng kanyang ina, kaya siya ang pinakamagandang babae sa nayon. Isang kagandahang nag-iwan ng malalim na marka sa aking puso. Dahil marahil sa kanyang pinagmulan sa kabisera, maputi at makinis ang kanyang balat, hindi tulad naming mga batang taga-probinsya na may mga pekas at mga gasgas. Dahil sa magandang edukasyon mula sa kanyang ina, magalang siyang magsalita at tila isang tunay na dalagang may dugong bughaw. Sa amin, siya ay isang tunay na maharlika. Isang maharlikang hindi ko kayang abutin. Hindi siya gaanong tinanggap ng ibang mga batang babae sa nayon, marahil dahil sa inggit nila sa kanya. Bilang isang bata, hindi ko matiis na makita siyang nag-iisa, kaya isinama ko siya sa aming grupo, kahit na parang pilit. Pero mukhang natuwa naman siya sa aking ginawa. Isang maliit na kilos na nagbigay sa akin ng kaunting pag-asa. Ako ang pinakamalakas at pinakamabilis sa aming grupo, kaya natural na ako ang gumaganap na bayani, ang tagapagtanggol ng prinsesa. Si Ella naman, palaging prinsesa. Ang kanyang nahihiyang ngiti nang nilagyan ko siya ng korona ng bulaklak sa kanyang daliri ay sapat na upang mahulog ang aking puso sa kanya. Isang pag-ibig na nagsimula sa pagkabata, isang pag-ibig na nagtapos sa kalungkutan. Hindi itinago ni Ella ang kanyang pagnanais na makabalik sa kabisera. Tuwing may pagkakataon, ikinukwento niya ang magagandang lansangan doon, ang mga kaibigan na iniwan niya, at ang marangyang pananamit ng mga tao roon. Mga salitang nag-ukit ng pangarap sa aking isipan, mga pangarap na hindi kailanman matutupad. Habang pinapakinggan ko siya, pinipilit kong isipin kung ano ang itsura ng lungsod. Inilalarawan ko sa aking isipan si Ella habang naglalakad sa magandang lungsod, hindi sa aming lugar na puno ng damo at putik. At syempre, ako ay nasa tabi niya. Isang imahe na laging sumasagi sa aking isipan, isang imahe na nagpapaalala sa akin ng aking pagkukulang. Nais kong magsuot ng tunay na espada at baluti, hindi mga sanga at lumang mangkok. Nais kong maging isang tunay na kabalyero at dalhin siya roon, tulad ng prinsesa sa mga kwento. Isang pangarap na nabalot ng lungkot at pagsisisi. Balang araw, dadalhin kita sa kabisera. Tutu.
Ipinapangako mo? Narinig ko may palasyo at mga kasayahan roon. Dadalhin kita sa lahat ng iyon. Pangako. Isang munting pangarap iyon ng isang batang taga-probinsya na ni hindi pa nakakakita ng palasyo. Pero sa panahong iyon, ang pangarap ni Ella ay naging pangarap ko na rin. Ngumiti siya at tumango sa aking pangako. Nagkawing kami ng aming mga pinky finger, isang lihim na pangako naming dalawa. Isang pangakong sinira ng tadhana. Simula noon, nagsanay ako upang maging isang kabalyero. Walang nagtuturo ng paggamit ng espada sa aming nayon, kaya pinili kong palakasin ang aking katawan. Araw-araw, umaakyat ako sa burol sa likod ng nayon. Dahil sa hirap ng pagsasanay, naging malakas ako, kahit ang mga matatanda sa amin ay hindi na ako kayang talunin. Isang pagsasanay na walang saysay, dahil sa huli, iniwan pa rin ako. Pagkalipas ng mga taon, iniwan ako ni Ella. Isang araw, tumakas siya kasama ang isang grupo ng mga bayarang mandirigma na tumuloy sa bahay panuluyan nila. Ang iniwan lang niya ay isang maikling sulat. Sabihin kay Ion na mag-ingat siya palagi. At iyon lang. Isang simpleng mensahe, isang mensaheng naglalaman ng malalim na kalungkutan. Gaano man ko tanggihan ang katotohanan, hindi na bumalik si Ella. Ang aming pangako noong mga bata pa kami, ako lang pala ang nagseryoso. Isang katotohanang nagdulot ng matinding sakit sa aking puso. Hindi ko na kinaya ang alaala niya sa nayon. Kaya iniwan ko rin ang lugar na yon at sumali sa hukbo. Pinili kong mapunta sa pinakaharap ng digmaan, mas malayo sa kabisera, mas mabuti. Isang pagtakas, isang pagtatangka na makalimot. Hindi karaniwan ang pagpili ng assignment ng isang bagong sundalo, pero dahil kulang sa tao sa unahang linya at iniiwasan ito, doon ako napunta. Isang desisyon na nagbago ng takbo ng aking buhay. Namumuhay ako roon na parang patay na ang kaluluwa. Sa araw, lumalaban ako sa mga halimaw. Sa gabi, walang tigil akong nagsasanay. Maging ang mga veterano ay nagulat sa akin, wala raw silang nakilalang gaya ko. Isang pagsisikap na walang katapusan, isang paglalakbay sa kadiliman. Sabi nila, kung itutuloy ko ito, mamamatay ako agad. Kahit daw ang mga ulila dahil sa halimaw, hindi ganito kadesperado lumaban. Marami ang nagmalasakit at nag-alok ng tulong, pero isinasantabi ko silang lahat. At dahil doon, naging mag-isa ako. Isang pag-iisa na nagdulot ng matinding kalungkutan. Hindi ko rin alam kung bakit ako ganoon. Para bang gusto kong maging malakas para mapansin ako ni Ella. Para pagsisihan niya ang ginawa niya. O gusto ko lang mamatay dahil sa sakit.
Mga tanong na walang kasagutan, mga tanong na nagpapahirap sa akin. Marahil lahat ng iyon ay totoo. Ang tanging lumapit sa akin ay si Sister Charlotte, isang madre na kasamang naglilingkod sa hukbo. Isang mamamayan siya ng imperyo, hindi mula sa teokrasya, pero kasing galing niya ang mga pari sa pagpapagaling gamit ang banal na mahika. Isang anghel na nagbigay liwanag sa aking madilim na mundo. Hindi ko alam kung bakit, pero mas binigyan niya ako ng atensyon kaysa sa ibang mga sundalo. Sa tuwing nasusugatan ako, inuuna niya akong gamutin kahit may mas malala pa. Sa gabi, gamit ang banal na mahika, pinagagaling niya ang aking katawan na pagod sa labis na pagsasanay. Isang kabaitang hindi ko kailanman makakalimutan. Dahil kay Charlotte, hindi ako namatay. Isang buhay na hindi ko na dapat inaasahan. Sa una, tinaboy ko rin siya. Pero matatag siyang nanatili. Sabi niya, tungkulin daw iyon ng isang lingkod ng Diyos. Hindi ako manhid para hindi maramdaman ang tunay na malasakit niya, at hindi rin ako walang utang na loob. Isang malasakit na nagpainit sa aking puso. Sa paglipas ng panahon, naging malapit kami. Isang pagkakaibigan na nagbigay sa akin ng pag-asa. Ikinuwento niya sa akin ang kanyang buhay, iniwan ng halimaw, lumaki sa ampunan, at nagboluntaryong maglingkod sa frontlines para wala ng batang dumanas ng dinanas niya. Isang kwento na nagpaalala sa akin na hindi lang ako ang nagdurusa. Ako rin, sa unang pagkakataon, nagbukas ng puso tungkol kay Ella. Isang pagbabahagi na nagdulot ng matinding emosyon. Natakot ako. Baka pagtawanan niya ako. Baka isipin niyang wala akong kwenta, umiiyak lang dahil sa nabasted. Isang takot na nagmula sa aking pagkukulang. Pero hindi niya ako pinagtawanan. Isang pag-unawa na nagbigay sa akin ng kapayapaan. Marami ka ng pinagdaanan, di ba, sabay yakap niya sa akin. Hindi mo kasalanan. Mga salitang nagpawi sa aking kalungkutan. Gusto kong sabihin kasalanan ko. Kung mas naging malakas lang ako, kung mas naging maaasahan ako, baka hindi ako iniwan ni Ella. Isang katotohanang laging sumasagi sa aking isipan. Ngunit sa kanyang yakap, napaiyak akong parang bata. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman ko ang init at yakap ng isang taong nagmamalasakit. Isang yakap na nagbigay sa akin ng pag-asa. Simula noon, nagbago ako. Patuloy pa rin ako sa mga delikadong misyon, pero hindi ko na basta isinusugal ang aking buhay. Unti-unti akong tinanggap ng iba. Na-promote. Pinarangalan. Isang pagbabago na nagmula sa aking kalungkutan. Hindi man ako naging kabalyero, naging isang mabuting sundalo ako. Nakaipon ako. Bumili ng lupa't hayop.
Iniisip kong umuwi na. Isang bagay lang ang hinihiling ko. Na makasama ko si Charlotte. Isang pangarap na muling nabalot ng kalungkutan. Pero sinabi niya, sumama na ako sa grupo ng mga bayani. Huwag na tayong magkita muli, Eon. At iniwan niya ako. Isang pangalawang pag-iwan na mas masakit kaysa sa una. Pumutok ang digmaan. Tumawid ang hukbo ng mga demonyo sa aming teritoryo. Pinili ng banal na espada ang prinsipe ng imperyo upang maging bayani. Tinipon niya ang kanyang mga kasama, kabilang na si Charlotte. Isang digmaan na nagdulot ng matinding pagkawasak. Tinawag siyang banal na birhen ng larangan, isang huwaran ng kabutihan at kagalingan. Isang titulo na hindi ko kayang makamit. Maliban sa akin. Ako lang ang hindi nagbunyi. Isang pag-iisa na nagdulot ng matinding kalungkutan. Malibang mangarap ng tahimik na buhay. Malibang magmahal. Malibang umasa. Mga tanong na walang kasagutan. Sa naiwan niyang katahimikan, bumalik ang galit at lungkot. Isang kalungkutan na tila walang katapusan. Kung kasing lakas ko lang sana ang bayani. Kung naging karapat-dapat ako. Siguro hindi niya ako iniwan. Isang pagsisisi na laging sumasagi sa aking isipan. At doon, muling nagliyab ang apoy sa aking puso. Isang apoy na nagmula sa kalungkutan at pagsisisi. Pinasok ko ang teritoryo ng mga demonyo, isang lugar na ni isang tao ay hindi pa natatapakan. At patuloy akong lumaban, pumatay, sumaksak, maghasik ng kamatayan. Isang paglalakbay sa kadiliman. Ni hindi ko na alam kung bakit. Isang paglalakbay na walang katapusan. Kahit anong dami ng halimaw ang mapatay ko, kahit lumampas pa ako sa bayani, hindi na babalik si Charlotte. Isang katotohanang nagdudulot ng matinding sakit. Makalipas ang mga taon, nagtapos ang digmaan. At lumipas pa ang ilang taon. Isang mahabang panahon ng kalungkutan. Wala na akong nararamdamang galit o kirot kay Ella o Charlotte. Lahat ng sakit at galit ay naglaho na lang. Isang pagtanggap na nagdulot ng kapayapaan. At sa wakas, panahon na siguro para magretiro. Isang pagtatapos ng isang mahabang paglalakbay. Magreretiro ka na raw? Ang tanong ni Marquis Kalstein ay diretsyo, walang paligoy-ligoy. Ang kanyang mga mata, sa likod ng mga salaming may gilid na ginto, ay matamang nakatitig sa akin. Hawak niya ang aking request for retirement, ang papel na naglalaman ng aking desisyon na wakasan ang dalawampung taong paglilingkod sa imperial na hukbo. Hindi ako sumagot, ang aking ekspresyon ay nanatiling blangko. Alam kong ang katahimikan ko ay nagsasalita ng higit sa anumang salita. Hindi mo ba pwedeng pag-isipan ulit?
Pinag-uusapan na nga natin ang iyong promosyon sa mga nakakataas, ang kanyang boses ay may pagsusumamo, ngunit mayroon ding pagkawalang pag-asa. Buong buo na ang aking desisyon, Marquis, ang tugon ko, ang aking boses ay kalmado ngunit matatag. Bumuntong hininga siya, ang kanyang mga balikat ay napabagsak. Pero ano pa nga ba ang silbi ng promosyon sa'yo? Kung iyon ang gusto mo, matagal ka nang lumipat sa punong tanggapan at nagtrabaho sa ilalim ko. Gusto kong manatili sa gitna ng labanan. Noon, ang sagot ko, ang aking mga mata ay nakatuon sa aking mga kamay. Ang alaala ng mga digmaan, ng mga pagkawala, at ng mga tagumpay ay nagbabalik sa akin. At ngayon? Tapos na ang digmaan, ang kanyang tanong ay isang mahinang paratang. Tapos na ang digmaan, ang pagsang-ayon ko. Ang katotohanang iyon ay ang dahilan ng aking desisyon. Wala na ang apoy sa aking puso, ang layunin na nagtulak sa akin sa loob ng dalawampung taon. Si Marquis Kalstein, ang Commander-in-Chief ng Hilagang Kampanya, ay isa sa mga pinakamataas na opisyal ng imperial na hukbo. Isang bayani, isang kinatatakutan ng hukbong demonyo, ngunit sa akin, isang matalik na kaibigan. Kilala niya ako bago pa man siya maging komandante, bago pa man siya maging Marquis. Ngunit ang sitwasyon ay formal. Hindi ko kayang maging impormal sa harap niya, lalo na't nagsusumite ako ng kahilingang magretiro. Kailangan ka pa ng imperial na hukbo, iyon, ang kanyang boses ay puno ng panghihinayang. Masyado mo naman akong pinupuri para sa isang karaniwang sundalo, ang pagtanggi ko. Karaniwang sundalo. Kung ikaw ay karaniwan, ako'y isang hamak na opisyal lamang. Kung pagsasamahin natin ang sampung libong sundalo ng imperyo, sa tingin mo ba'y mas marami silang mapapatay na halimaw kaysa sayo? Sa tingin mo ba'y kaya nilang gawin ang kahit isa sa iyong mga nagawa? Ang kanyang mga salita ay isang pagkilala, isang pagpapahalaga sa aking mga kontribusyon sa imperyo. Nanatili akong tahimik. Alam kong totoo ang kanyang mga sinabi, ngunit hindi iyon makatutulong sa aking desisyon. Isinantabi niya ang aking request for retirement at nagpatuloy. May balak ka ba kung saan pupunta pagkatapos mong magretiro? Baka makakita rin ako ng pupuntahan, ang aking sagot ay puno ng kawalan ng katiyakan. Sa iyong tono, tila wala kang tiyak na plano, at sa totoo lang, nakakagaan iyon ng loob, ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng pag-unawa. Tumingin siya sa isang papel sa kanyang mesa. Ganito na lang. Sa halip na pirmahan mo ang iyong kahilingang magretiro, pirmahan mo na lang ang isa pang dokumento. Papalitan ko ang iyong posisyon, ngunit mananatili ang iyong ranggo. Kung para iyan sa punong tanggapan, tumatanggi ako, ang aking agarang tugon. Hindi. Para ito sa isang akademya. Ang Philion Imperial Academy. Ang Philion Imperial Academy. Doon nag-aaral ang mga pinakamahusay na kabataan mula sa imperyo. Ah, ang Philion kung saan papasok ngayong taon ang iyong apo, ang paglilinaw ko.
Tama. Kailangan kitang ipadala roon bilang instructor. Doon ko naunawaan. Magiging instructor ako sa Philion Imperial Academy. Hindi basta-basta ang posisyong iyon. Wala naman akong alam ituro ang aking pagtutol. Naniniwala akong mas magaling ka pa sa sinuman. Ituro mo kung paano mabuhay. Ang kanyang mga salita ay tumama sa akin. Lahat ng aking mga karanasan, ang mga lumang sugat na pinilit kong itago. Bigla na lang bumalik lahat. Pag-iisipan ko, ang aking sagot ay hindi na isang pagtanggi. Ang aking puso ay nagsimulang mag-isip ng mga posibilidad. Isang bagong layunin, isang bagong simula. C J. Pag-isipan mong mabuti, ang sabi ni Marquis Kalstein. Sa ngayon, akin muna ang iyong kahilingang magretiro. Umalis ako sa kanyang opisina, ang aking puso ay puno ng mga tanong at mga pag-asa. Isang bagong kabanata ang naghihintay sa akin. Ang kasaysayan ng Philion Academy ay kasinghaba ng kasaysayan mismo ng imperyo. Ang mga ugat nito ay nakatanim sa mismong pundasyon ng imperial na kapangyarihan. Ang pangalang Philion, na hango sa pangalan ng unang emperador, ay nagsisilbing patotoo sa matagal na panahon ng pag-iral nito, sa kalidad ng edukasyon na ibinibigay, at sa natatanging reputasyon nito hindi lamang sa loob ng imperyo, kundi maging sa buong kontinente. Hindi na kailangang sabihin pa, ang pagiging dekano ng ganitong prestihiyosong institusyon ay isang karangalan na ipinagmamalaki ni Dekano Heinrich. Sa halos tatlumpung taon niyang dedikasyon sa larangan ng edukasyon, sampung taon na siyang nangunguna sa Philion, kahit ang kanyang karanasan ay hindi sapat upang maihanda siya sa mga pangyayari. Ang hawak niyang listahan ng mga bagong estudyante ngayong taon ay nagpapaikot ng kanyang ulo. Ang ikatlong prinsesa ng imperyo, si Elizabeth von Galatea. Ang apo ng Commander-in-Chief, si Marian von Kalstein. Ang inapo ng Santo ng Espada, si Ewin Tris. Ang bunsong alagad ng Tor ng Salamangka, si Osnia Hebring. At ang panganay na anak ng punong ministro, si Stultz von Valier. Kahit na ang mga pangalang ito lamang ay sapat na upang magdulot ng sakit ng ulo. Ngunit si Heinrich, sa kanyang maraming taon ng karanasan sa pagtuturo, ay hindi sana gaanong nababahala kung mga taga-imperyo lamang ang mga ito. Ang problema ay ang mga sumusunod na pangalan. Ang unang prinsipe ng kaharian ng Alkamil, si Saladin Alkamil. Ang apo ng mandirigma ng kapatagan, si Batarkoon. At ang prinsesa ng mga duwende mula sa malawak na gubat, si Titania El Elendrin. Mga dayuhan, mga imigrante, mga kinatawan ng iba't ibang lahi at kultura, isang halo-halong grupo na nagbabadya ng isang malaking hamon. Ang pagsasama-sama ng mga tagapagmana ng iba't ibang kaharian sa loob ng imperyo ay isang sensitibong usapin, isang kilos na maaaring mapakahulugan bilang pagkabihag.
Kung hindi lamang dahil sa labis na kapangyarihan ng imperyo pagkatapos ng digmaan, at sa umiiral na kapayapaan sa buong kontinente, hindi magaganap ang ganitong pagtitipon ng mga kinabukasan ng iba't ibang bansa. Marami ang nagsasaya sa pagkakaisa ng mga batang ito, naniniwalang ito ay magbubunga ng pangmatagalang kapayapaan. Ngunit sa mga mata ni Dekano Heinrich, ang sitwasyon ay isang potensyal na sakuna, isang bomba na handang sumabog anumang oras. Ano ang gagawin ko dito? Ang tanong niya sa sarili, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalala. Ang desisyon sa pag-enroll ay tapos na, wala na siyang magagawa. Kahit paulit-ulit niyang basahin ang listahan, hindi magbabago ang nilalaman. Habang hinihimas niya ang kanyang puting balbas, isang itim na ibon, isang juggler, isang artipisyal na espiritu na ginagamit para sa mabilis na komunikasyon sa buong imperyo, ang pumasok sa kanyang opisina at dumapo sa kanyang mesa, may daladalang sulat. Ang ibon, na may pulang balahibo sa noo, ay isang pamilyar na panauhin. Ang sulat ay galing sa kanyang matalik na kaibigan, si Kalbad von Kalstein, na ngayon ay kilala bilang Marquis Kalstein. Si Heinrich, bagaman nakatuon na sa edukasyon, ay isang battle mage noong kanyang kabataan, isang kasamahan ni Kalstein sa digmaan. Bagaman magkaiba na ang kanilang landas, ang isa ay nasa militar, ang isa naman ay sa akademya, nanatili ang kanilang pagkakaibigan. Inaasahan ni Heinrich na ang sulat ay tungkol sa apo ni Kalstein na si Marian, na isa sa mga bagong estudyante. Binuksan niya ang sobre, inihanda ang sarili sa mga papuri para sa apo ng kanyang kaibigan. Ngunit ang nilalaman ay ibang-iba sa kanyang inaasahan. Yeah. Ang pag-usal niya ay puno ng pagtataka. Ang sulat ay naglalaman ng personal na impormasyon ng isang sundalo at isang dokumento para sa paglipat ng posisyon. Sa unang tingin, mukhang ordinaryo lamang ito. Ngunit nang mabasa niya ang pangalan, ang kanyang mga mata, na matagal ng pagod, ay biglang nagningning. Hindi. Si Eon. Eon Graham. Siyam na titik. Isang pangalan na kilala ng kahit sino sa imperyo, mas kilala pa sa kanyang nakakatakot na reputasyon kaysa sa kanyang tunay na pangalan. Isa siya sa pitong bayani ng kontinente, pinupuri ng buong bansa pagkatapos ng digmaan. Napasigaw si Heinrich sa gulat. Iniikot-ikot niya ang papel, sinusuri ang bawat detalye. Kanina lamang, gusto niyang magbago ang mga pangalan sa listahan. Ngayon, dasal niya na huwag itong mabura. Hindi na bago ang nilalaman kahit anong ulit niyang basahin. Sa sobrang pagkabigla, hindi niya napansin ang kasamang sulat ni Marquis Kalstein na naglalaman ng isang maliit na pakiusap. Wala na ba talaga sa tamang wisyo ang matandang to? Pinapunta pa ang matigas ang ulong yon dito. Bakit kaya? Hindi niya maintindihan ang motibo ni Kalstein, ngunit para sa kanya, ito ay isang biyaya mula sa langit. Sa gitna ng kanyang paghahanda na magdagdag ng mga guro at gwardiya sa akademya, bigla na lamang may dumating na isang bihasang individual.
Nalungkot man siya para sa kanyang kaibigan, wala na siyang pag-aalinlangan. Si Eon Graham, isa sa mga bayani ng digmaan, hindi niya ito pakakawalan. Pagkatapos ng sandali ng pag-isip, isang rebolusyonaryong ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Isang ideya na maaaring maging solusyon sa kanyang problema. Kapag duda ka, pagsama-samahin mo sila. Kabisera ng Imperyo, Shangri-La. Isang lungsod na may mahigit isang milyong mamamayan, nahahati sa dalawamput limang distrito na parang maliliit na lungsod sa sarili. Ito ang pinakamalaking lungsod sa imperyo ng Galatea. Ang mga gusali at kalsada nito ay gawa sa puting marmol na nagbibigay ng isang napakagandang tanawin sa araw. Sa gabi naman, ang mahiwagang mga ilaw ay nagpapasikat sa lungsod, kaya tinatawag itong lungsod ng liwanag. Hindi ko talaga gustong makinig, pero ang kutsero ay hindi tumitigil sa pagkukwento mula pa kanina. Ayan na. Malapit na tayo. Kita mo yon? Yan ang Shangri-La. Ang masiglang sabi ng kutsero, itinuturo ang lungsod sa malayo. Inayos ko ang aking sombrerong militar at tumingin palabas. Ang mga puting pader ng Shangri-La ay kitang-kita na kahit mula sa malayo. Namangha ang mag-asawang magsasaka, ang negosyanteng may dalang mga paninda, at ang bayarang mandirigma na kasama ko sa karwahe. Tahimik kong pinagmasdan ang lungsod, ngunit maya-maya pa'y lumapit ang kutsero, may isang tusong ngiti sa kanyang labi. Sa hitsura mo, mukhang hindi mo na ito unang beses sa kabisera. Pinilit kong ayusin ang aking sombrero at umiling. Hindi, ito ang unang beses ko. Talaga? Akala ko sanay ka na dahil hindi ka masyadong namangha. Lahat ng unang beses makakita ng Shangri-La ay parang nawawala sa sarili sa tuwa. Itinuro niya ang ibang mga pasahero. Lahat sila ay abala sa pag-isip ng kanilang mga bagong simula, mga bagong trabaho, mga bagong kliyente, mga bagong oportunidad. Kahit punit-punit na ang kanilang mga damit, puno sila ng pag-asa, naniniwalang sa Shangri-La nila matutupad ang kanilang mga pangarap. Shangri-La Dream, ang bulong ng kutsero. Shangri-La Dream? Ang tanong ko. Simula nang matapos ang digmaan, bumaha ang yaman sa imperyo. Kaya sunod-sunod ang dating ng mga gaya nila, mga naniniwalang dito nila matutupad ang kanilang mga pangarap. Hindi naman sila mali. Ang problema, hindi pantay ang tsansa para sa lahat. May halong pangungutya ang kanyang tono, ibang-iba sa kanyang dating sigla. Anong sadya mo sa kabisera, Ginoo? Sundalo ka ba? Bumisita sa pamilya? Hindi ako sumagot. Ipinikit ko na lamang ang aking mga mata. Ang init ng araw at ang lamig ng hangin ay perpekto para sa pagtulog. Ah, tahimik pala to, ang sabi ng kutsero na tumigil na sa pangungulit. Nang hindi ako sumagot, tumigil na siya. Salamat. Hindi ako sanay makipag-usap sa mga hindi ko kakilala. At lalong ayaw kong balikan ang mga alaala. Ngunit nang banggitin niya ang pamilya, isang mukha ang sumagi sa aking isipan.
Isang dalaga na iniwan ako para habulin ang kanyang mga pangarap, isang dalaga na nakalimutan ang pangakong kanyang binitawan noong kami ay mga bata pa. Maputi ang kutis, mahinahon ang anyo, gintong buhok na kumikislap sa araw, at mga matang kulay dagat na hindi ko pa kailanman nakita. Mga matang minsan ay may pagkayamot, ngunit kapag ako ang kausap, laging may inosenteng ngiti. Noon, ang bawat alaala sa kanya ay parang saksak sa aking puso. Ngayon, kahit maalala ko si Ella, wala na akong nararamdaman. Habang papalapit kami sa kabisera, unti-unting bumagal ang takbo ng aming karwahe. Ang daanan ay napuno ng mga taong nagtutungo rin sa lungsod, isang mahabang prosesyon ng mga karwahe at mga naglalakad. May mga karwaheng simple lamang, tulad ng akin, at may mga karwaheng nagmumukhang pag-aari ng mga maharlika. Ang bawat galaw ay nagpapahayag ng kayamanan at kapangyarihan. Tabi-tabi diyan. Dumadaan. Isang karwaheng may bubong, hila ng dalawang malalakas na kabayo, ang mabilis na sumingit sa gitna ng kalsada. Hindi man lang ito bumagal, tila inaasahan na kusang mag-aalis ng daan ng lahat. Hoy, buwis! Ahem ni. Isang lalaki, muntik nang masagasaan, ay napamura sana, ngunit nang makita ang malaking sagisag ng maharlika sa karwahe, agad siyang yumuko at nagmadaling umalis na parang walang nangyari. Alam niyang walang mapapala sa pakikipagtalo sa may kapangyarihan. Matalino ang kanyang ginawa. Kahit hindi gaano kataas ang ranggo ng nakasakay, maharlika pa rin ito. Sa panahon ng digmaan, ang pinakanakakainis para sa akin ay hindi ang mga halimaw, kundi ang mga opisyal na akala mo'y hari ng mundo, puno ng kayabangan. Kaya nga kumalat noon ang kasabihang, ang tunay na kalaban natin ay hindi ang halimaw, kundi ang mga opisyal. Sa mga halimaw, pare-pareho lamang ang kamatayan, maharlika ka man o hindi. Kaya karamihan sa mga mayayabang ay hindi rin nagtatagal. Ang problema, nadadamay pa nila ang mga inosenteng sundalo sa kanilang kamatayan. Dahil sa mga karanasang iyon, naging mailap ako sa mga maharlika. Ang tanging pinapahalagahan ko lamang ay ang mga general na hindi nagyayabang kahit sa mga karaniwang sundalo. Naging tahimik muli ang kalsada, tila walang nangyari. Ang mga taong naglalakad patungo sa kabisera ay wala ng lakas para magalit sa maliliit na insidente. Karamihan sa mga naglalakad ay hindi kayang sumakay sa karwahe, kami na nasa loob ay kakaunti lamang sa libu-libong nagsisiksikan. Napatingin ako sa mga kasama ko sa karwahe. May mga may kulay na balat, bihira sa imperyo. May mga katutubo mula sa kapatagan, nakahubad ang pangitaas na bahagi ng kanilang katawan. May mga beastmen na may mga tainga ng hayop.
At may ilang galing sa malalayong lupain sa silangan. Ang dami ng mga dayo, ang komento ko. Narinig iyon ng kutsero. Tama po kayo, Ginoo. Ngayon, punong-puno na ang kabisera ng mga imigrante at iba't ibang lahi. Para na itong halo-halong sinigang ng buong kontinente. Marami sigurong problema ang dulot nito. Aba naman! Ang mga walang pera ay pabigat sa seguridad. Ang mga mayayaman naman ay kinukuha ang trabaho ng mga matinong mamamayan. Parang mga linta, sumisipsip sa yaman ng imperyo. Kung may dayong nagtangkang sumakay sa karwaheng ito, baka nasapak ko na. Lenan ni. Hindi iyon ang punto ko. Kaya't hindi na lamang ako sumagot, nagkrus ng mga braso at tumango ng bahagya. Dahil doon, mas lalo pang ginanahan ang kutsero sa pagkukwento tungkol sa mga masamang epekto ng mga imigrante, kung paano sila ang ugat ng lahat ng problema, at dapat daw paalisin sa imperyo ang lahat ng ibang lahi. Habang nagsasalita siya, tumingin na lamang ako sa tanawin sa labas. Makalipas ang ilang sandali, nakarating kami sa isa sa mga tarangkahan ng kabisera. Kahit isa lamang ito sa marami, siksikan na agad ang mga tao. Hindi ako sigurado kung makakapasok pa ako kahit buong araw akong pumila. Dahil bayad na ang aking pamasahe, bumaba na ako ng karwahe. Nasa gitna ako ng pagkuha ng aking mga gamit nang biglang sumigaw ang kutsero. Gino! Sandali lang po. Iye! Naghahanap po ba kayo ng matutuluyan? Halos wala ng kwarto sa kabisera, punong-puno na. Kung sakali pong wala pa kayong alam na matutuluyan, ito po. Iniabot niya sa akin ang isang maliit na papel. Nakangiti siya. Pagkabukas ko, nakasulat, ika-negatibo dalawampu't isa distrito, Red Beer Inn. Isang tagong hiyas ng lungsod iyan. Malinis ang mga kwarto, pero ang alak nila ang panalo. Parang may koneksyon tayo, kaya espesyal na rekomendasyon yan. Paalam! Pinagmasdan ko siya habang papalayo. Hindi ko talaga gustong magtuloy sa tinutukoy ng isang taong may diskriminasyon sa ibang lahi. Pero baka magamit din ang impormasyon, kaya isinilid ko na rin sa aking bulsa. Ayoko ring pumila sa mahabang pila.